Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe, mag-comments, mag-like, at share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Kabanata apat, Pawis sa Araw, Dikit sa Dilim di. Mainit ang araw. Mas mainit ang pakiramdam ni Mira. Maghapong naglinis sa paligid si Ramon, nagsuot lang ng lumang maong shorts, at nakahubad habang nagpapawis sa harap ng bahay. Kita ang matigas niyang dibdib at ang butil ng pawis na dumadaloy mula leeg hanggang tiyan. Nanonood lang si Mira mula sa loob, kunwaring naglalaba pero ang mata ay nakatutok sa bawat galaw ng kanyang stepfather. Nang pumasok si Ramon, pawis na pawis at amoy araw, agad siyang humawak sa laylayan ng damit ni Mira. "May pamunas ka ba?" tanong niya habang bahagyang nakayuko sa kanya. "Gusto mo bang ako na lang ang magpunas sa'yo?" pilyang sagot ni Mira, sabay kuha ng maliit na towel. Hinaplos ni Mira ang balikat niya. Dahan-dahan. Mula balikat pababa sa dibdib. Tila sinasadya niyang magtagal sa may tiyan. Nanginginig ang kamay niya. Ngunit si Ramon, tahimik lang. Parang pigil na pigil ang hininga. "Sabi mo dati, bawal," bulong ni Mira habang pinupunasan ang likod nito. "Hindi ko na alam kung alin pa ang bawal sa nararamdaman ko ngayon," mahinang sagot ni Ramon. Bigla siyang humarap. Magkalapit ang katawan nila. Tumama ang dibdib ni Mira sa hubad na dibdib ni Ramon. Ang manipis niyang damit halos wala nang naitatago. Bago pa siya makaalis, hinawakan ni Ramon ang baywang niya. "Mira, ano bang ginagawa mo sa akin?" "Ginagawa ko lang ang gusto mong matagal mo nang gawin." Pumikit si Ramon. Bumuntong hininga. Pero sa halip na halikan siya, iniatras niya ang sarili. "Mamayang gabi. Ayoko sa gitna ng araw mainit. Marami pang makakakita." Ngumiti si Mira. "Sige. Mamayang gabi sa dilim." Gabi. Tahimik ang paligid. Umiihip ang hangin mula sa dagat. Nasa sala si Ramon, naka-boxers at puting sando. Si Mira, bumaba mula sa kwarto, nakasuot ng itim na manipis na night dress, walang bra, walang shorts. Bawat hakbang niya sa hagdan, lumilikha ng alon sa hangin. "Nagluto ako ng tinola," sabi niya, parang wala lang. Pero ang katawan niya ay nagsisigaw ng tukso. Nagtinginan sila. Habang kumakain, nagsasalubong ang mga tuhod nila sa ilalim ng mesa. Pasimpleng hinawakan ni Mira ang hita ni Ramon. "Pagkatapos kumain, gusto mo bang ako naman ang magpainit ng katawan mo?" Tumayo si Ramon. Hindi na siya nagsalita.
Hinawakan niya si Mira sa kamay at dinala ito sa kusina, malayo sa ilaw, tago sa dilim. Hinawi niya ang buhok ni Mira, sabay dampi ng labi sa leeg nito. Mabagal. Mainit. Napasinghap si Mira. Ramon, eh. Pero bago pa siya tuluyang mapasakamay ng tukso, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Tumatawag ang tita niya mula Maynila. Naputol ang init. Pero naiwan ang singaw sa hangin.